Isa. Gamitin ang orihinal na charger. Hangga't maaari, gamitin ang charger na kasama ng iyong telepono o isang charger na inaprubahan ng manufacturer. Ang mga mura at hindi sertipikadong charger ay maaaring hindi magbigay ng tamang voltahe o kasalukuyan, na maaaring makapinsala sa baterya. Dalawa. Iwasan ang mabilis na pag-charge sa lahat ng oras. Bagamat maginhawa ang mabilis na pag-charge, nagdudulot ito ng mas maraming init, na maaaring mabawasan ang buhay ng baterya sa paglipas ng panahon. Gumamit ng mabilis na pag-charge kapag kailangan mo ng mabilis na pag-charge, ngunit ipinapakita alang ang paggamit ng regular na pag-charge para sa pang-araw-araw na paggamit. Tatlo. Isaksak sa isang stable na pinagmumulan ng kuryente. I-connecta ang iyong charger sa isang stable na pinagmumulan ng kuryente, gaya ng saksakan sa dingding. Ang paggamit ng U S B port sa isang computer o isang mababang kalidad na pinagmumulan ng kuryente ay maaaring hindi magbigay ng sapat na kapangyarihan para sa mahusay na pag-charge. Apat. Panatilihing cool ang telepono. Ang pag-charge ay nagdudulot ng init, kaya subukang panatilihin ang telepono at charger sa isang cool, well-ventilated na lugar habang nagcha-charge. Iwasang mag-charge sa direktang sikat ng araw o malapit sa iba pang pinagmumulan ng init. Lima. Alisin ang mga case at cover. Ang ilang case at cover ng telepono ay maaaring matrap ang init, na humahantong sa pagtaas ng temperatura habang nagcha-charge. Mas mainam na alisin ang mga ito habang nagcha-charge para maiwasan ang sobrang init. Anim. Iwasan ang matinding temperatura. Ang mataas na temperatura ay maaaring makapinsala sa baterya, kaya iwasang i-charge ang iyong telepono sa napakainit o malamig na kapaligiran. Ang pinakamainam na temperatura sa pag-charge ay mula dalawampu hanggang twenty-five degrees Celsius, animnapu't walo hanggang seventy-seven degrees Fahrenheit. Maraming salamat sa panonood.